Hi guys. Palagi akong pinaprank ng jowa ko. Gaganti tayo. Ipaprank ko siya dito. May nakuha akong lemon dun sa ref. Ngayon, siya naman yung ipaprank ko. Natutulog siya eh. Nakita ko nakanganga. Eh, naisipan kong i-prank siya. Ito napapanood ko lang sa mga ano, pero gagawin natin sa kanya. Tingnan natin reaction, guys. Ito na ang pagpaprank. Ang higanti ng inapi. Ayun siya guys, oh, natutulog. Ito yung lemon. Oh, <laughs> tulog na tulog guys. Tingnan nyo, nakakanga pa nga. <laughs> Natulog pa ulit.